Sir, ask lang po, sa JoyRide po ba ay 20% pa rin po yung commission po ninyo? Gusto ko po sana mag-apply, hirap na po kasi kami ngayon sa 25% commission. Ayan, salamat po sa napakaganda po ninyong tanong. Okay po, still 20% commission pa rin po ang commission po sa JoyRide MC Taxi kahit hindi po kayo gaano kalakas bumiyahe o lalong-lalo na po sa mga part-time biker. Okay? So, ulitin ko po, sa JoyRide MC Taxi po ay meron po tayong tinatawag na tiering program kung saan kung ikaw po ay naka 400 plus completed trips MC Taxi booking, ang magiging commission mo na lamang po ay 15% commission plus meron kang reward na 1,500 free top up. Okay? At kung ikaw naman po ay naka 300 to 399 completed trips MC Taxi booking, ang magiging commission mo na lamang po ay 16% commission at meron kang reward free 1,000 top up. At kung ikaw naman po ay naka 150 to 299 completed trips MC Taxi booking, ang magiging commission mo na lamang po ay 18% commission. Ayan. At kung ang booking mo ay 149 pababa, completed trips MC Taxi booking, still 20% commission pa rin po tayo. Okay? Hindi po sapilitan. Kusa nyo na lang po mahihit ito, lalong-lalo na po sa mga full-time JoyRide MC Taxi biker. Hindi po tayo aabot sa ganong 25%. Kawawa po pag masyado na po tayong nagtaas, wala na pong kikitain yung mga katulad po ninyo na bumabiyahe ng marangal at nagpakahirap sa kalsada. Dahil ang kapakanan po ng mga biker ang iniisip po ng JoyRide. So ayaw po natin na magtaas ng ganong kataas na commission, alang-alang po sa kita ng mga biker para may mas maiuwi pa silang mas malaki para sa kanilang mga pamilya. Huwag po nating samantalahin yung mga biker, lalong-lalo na po yung mga biker na mas higit na nangangailangan. So huwag po natin kawawain, tulungan po natin sila na kumita ng mas malaki. So still, ulitin ko, 20% pa rin po ang commission natin. Okay? So saludo po sa lahat ng mga part-time biker. Kahit hindi po kayo umabot sa 18% commission, 16% commission o 15% commission, still saludo pa rin ako sa inyo dahil masipag po kayo. Kayo po ang totoong masipag. Dahil kung hindi kayo masipag, hindi po kayo nagpa-part-time. Muli, sa lahat po ng mga tagapagmana, legend o master, saludo din po ako sa inyo, sa lahat po ng sipag po ninyo. Alam ko po ang pawis at pagod po ninyo sa kalsada. Kaya sana mag-ingat po kayo palagi sa bawat biyahe nyo, mga idolo. Wala pong magkakalaban sa MC Taxi. Lahat po tayo dapat ay magkakasundo. Ingat po lagi sa biyahe, mga idolo.